Nagpapatuloy ang pagsuyod ng mga otoridad sa apatnapu't anim na gusali sa loob ng POGO compound sa Porac, Pampanga. Sa paunang search operation, nadiskubre sa lugar ang isang hinihinalang torture chamber. Yan ang sentro ng balita ni Denise Osorio.
Sa compound na ito, nasagip ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P C I D G ang mahigit isang daan at limampung Pinoy at dayuhan na may mga palatandaan na sila'y pinahirapan. Apatnapu't anim ang gusali sa loob ng compound, pero dahil sa lawak ng lugar, lima pa lang ang nakakalap ng otoridad. Kabilang sa mga nakita sa search ang mga hinihinalang gamit sa pang-scam tulad ng computer, SIM cards at mga scripts na nakasulat sa Chinese characters. Kompleto sa pasilidad ang compound. Meron itong hotel, mga restaurants, nightclub, spa, salon, may mga tindahan din at clinic. Hinala ng otoridad, nilagyan ng pasilidad ang compound para hindi maramdaman ng mga biktima na nakakulong sila. Wala nang dinatna ng otoridad sa mga gusali. Ang tanging na-rescue na lang nila ay mga aso. Pero ang mga electric fan at aircon ay nakabukas pa rin. Ibig sabihin, iniwan at tumakas lang ang mga tao sa compound. Nadiskubre rin ang hinihinalang torture room kung saan nakita ang mga posibleng gamit sa pagpapahirap sa mga biktima tulad ng baseball bat at bakal na pangkuryente.
And uh, may mga nakita kami mga SIM cards, marami, daan-daan na SIM cards. May mga, of course, yung mga computers na ginagamit nila. May mga nakita rin kami mga manuals ano, uh, na nakasulat sa uh, Chinese characters. Uh, meron po tayong nakita mga uh, rooms uh, kung saan nakita po natin yung mga baseball bats, mga, may, uh, mga steel uh, sticks na ginagamit pong pamalo.
Sa ngayon ay bantay sarado na ng mga pulis ang compound. Sa Lunes, ipagpapatuloy ang paghalughog sa mga gusali. Desidido ang otoridad na pasukin ang lahat ng gusali para maghanap ng ebidensya kung sino ang nagmamay-ari at ang mga incorporators ng POGO Hub. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.